Pilipinas, are you ready for the grand coronation night of Miss Universe Philippines 2025?
Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. Update for Miss Universe Philippines 2025. Pukpukan sa pagandahan ng mga Miss Universe Philippines candidates. Kamakailan lamang ay nilabas ang mga larawan ng mga fairy-inspired costumes ng mga Miss Universe Philippines candidates na nagdulot ng mainit na talakayan sa mga netizen, partikular na pinag-usapan ng mga frontrunners at kilalang kandidata dahil sa kani-kanilang mga natatanging kasuotan. Ang mga aktibidad bago ang coronation night ay puspusan na at ang bawat kandidata ay nagbibigay ng kani-kanilang pinakamahusay na performance sa iba't ibang events. Sa nalalapit na coronation night ay inaasahan ng mas pinabuting production ng mga organizer ng Miss Universe Philippines. Ang mga kandidata ay patuloy na naghahanda at nagbibigay ng kani-kanilang buong puso sa bawat aktibidad na nagpapakita ng kanilang dedikasyon at passion sa competition. Ang mga netizen at taga-suporta ay sabik na sabik ng makita kung sino ang susunod na mag-uuwi ng korona at magre-representa sa Pilipinas sa international stage ng Miss Universe. Kaya naman patuloy nating suportahan ang lahat ng inyong paboritong kandidata at huwag kalimutan na mag-subscribe sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita at updates. Maraming salamat sa iyong panonood. Panoorin natin muli ang lahat ng mga kandidata ng Miss Universe Philippines 2025. Support your favorite candidates and leave a comment.